Ulitin mo talaga ng
Ayan, yung mga taas.
May basa. Umbrella. Saan kailangan?
Ay, yung bakod pala doon na ano, yung may mga halaman. Ako nagpinta nun yung pink.
Saan?
Yung sa atin.
Maganda doon ay gray.
Oo nga.
Pabili ka na ng gray.
Yan oh, kita mo yung yung kanya, oh, gray man yung book.
Pahingin pera. Pahingin pera. <laughs>
Isa second coating pa ba ito? Diretso na.
Eh, bahala ka nang dumiskarte ah.
Diretso na.
Ito yung second coat mo kasi ninipisan ko lang.
Lagay mo lang tuto yung gamot dyan sa table.
Lagay, lagay mo na yung cellphone dyan, Taya. Eh na, mamaya ako na, ano, hindi ako makapag-cellphone.
Oh.
Ay, shit. Nadali.
Ito mo. Kaya, kaya ba mo?
Ang hirap mag-arawan.
Alam mo,
Itong gate, pipinturahan pa ba? <laughs>
Kung may, may black sana, papintahan.
Black?
Mm.
Hindi ba pinto na yan? Pin, hindi ba pinta na yan?
Primer yan.
Ah, primer pala ba yan?
Hmm, basag!
O A?
Basag nga. Sabi ko sa iyo eh. Hintay eh.
Parang feeling ko may kalyo na ako. Wala ka bang gloves tayo dyan?
Kalyo agad.
Kalyo na oh. Oh. Tatay, wala kang gloves. Kalyo na yung kamay ko.
Si ate mag-aano pa. Kita mo nang nag-intindi ng
Charis.
Kanina din eh.
matanda. Tsagain mo na lang. Ba't baga naman yung mga si Kuya Cesar, di ba nakalyo?
Nag-gloves ka ba?
Sus, di mo lang ala, ah, pakita sa'yo. Ako na makuha, ako na.
Yun oh.
Di ng mga gloves-gloves eh.
Okay mo, nagawa lang, dahil gloves ka.
Papaano nga ni, inadirekta mo na agad ay kuya ay per second coat aga, laang. Kaya mangalay sa iyo. Nadublihan lang yan.
Uy! Nakapasal ako hininga. Init. Huwag na ingat sa live namin.
Video lang yan.
Naka-live detector test.
Kuba, kuba. Huwag ka magkuba.
Maganda yung second coating, ano?
Kuba, kuba ka man din.
Per second talaga dapat yan. Hindi man na-direkta ng isang coat.
Hmm.
Bakit rin nakasara? Hindi, hindi maano.
Teka.
Hindi kasi pinintahan ko siya.
Ah.
I need to close it.
Tayo. Sabi sa'yo ang kilos.
You want to know by now how much I love you.
Ayun, sud. Sud na, usod pa. Sud pa. Sud, sud, sud pa. Kulang pa ang kon mo. Alay, huwag mo akong hawakan. Oh, pwede na yun. Hmm. Pangit ka.
Tingin si nanay sa iyo.
Ay, mami.
Nice ba?
Okay bang pinta namin?
Okay na.
Happy ka na kasi nililinis na namin?
Oo.
Huwag ka na malungkot.
Nalulungkot.
Stress nga siya, hindi daw niya inaayos.
Sabi?
Mm-mm.
May tamang pag pagkakataon sa lahat. Paubos na kaya. May si ano more na kaya si Madel? Pwede nang kuha, anuhan nyo sa P S A.
Ewan ko.
Yung ano, Serbilis.
Pwede. Pwede man din.
Kasi nandito na siya. Eh, kung naano ko kung kailan siya darating dahil kailangan na yung actual na katawan niya.
Dali man yun.
Mamaya na, kausapin pag nakababa na.
Alas onse, malapit na lumapag yun.
Ang oras na ba? Ano pa yung cellphone ko, puro lang siya. eleven four.
Boss. Second coating.
Ang hirap maghanap buhay, ang hirap kumita ng pera. Kahit pagpipintor, papatulan natin to.
Palot ng kulot. Naglagay ka ba dito ng ano, pang linis? Naglagay tayo isa.
Maganda yung palinis niya.
Dapat. Babae niya, tanggal ang palot niya.
Mahal yun.
Matapang yan.
Matapang yan. Mahal yun eh. Mahal yun sa Dubai. Pag yung mga, kasi may ano siya, may scent.
Hmm.
Yung kasing ibang mga ano doon, yung flavor, flavor parang amoy banyo ba? Yun hindi iba. May ano siya, may, may scent.
Paano ako maglinis dun sa C R natin pag ano, may kuryente. Ang lagyan, saka na ako galagay ng kulay blue.
Yeah.
Ano?
At ako mag-double coat sa ano. Ay! Pintahan ng speaker.
Malikot.
Kasi ka na. Ito na.
Mag-aral. Oo. Malinis pa ako. Hmm? Ang bibig. Yung maliliit na tulos sa ikuan. Mayog mo.
Pwede na. Pwede nang pagtiyagaan kaysa wala. Bye-bye. Thanks for watching.